Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si Joshua 719. Sabi niya, sa pagdua po, Ustad, kailangan po bang bigkasin ang panalangin sa sujud at tahiyat or hindi na bibigkasin? Shukran, sana po masagot. Kailangan pong bigkasin. Habang tayo po ay nakasujud, bibigkasin po natin diyan yung dua. Pagkatapos ng huling tashahhud, bibigkasin po natin ang dua. Kasi sa kalagayan po ng sujud, katanggap-tanggap po kasi ang dua diyan. Pagkatapos ng huling tashahhud, katanggap-tanggap din po ang dua diyan. Yan po ang sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ang ilan sa mga ulama, sabi nila ang dua na hindi po binibigkas is hindi po tinutugon ng Allah. Huwag kang matakot na halimbawa ikaw ay nagtatagalog diyan or nagmamaguindanaon ka o ginagamit mo ang sarili mong wika o lengguwahe sa sujud o pagkatapos ng huling tashahhud, kasi po meron pong dalil o katibayan po na pwede pong magdua diyan. Okay? So huwag po tayong matakot na hindi po matatanggap yung sala natin. Kasi ang Propeta sallallahu alaihi wasallam nagsabi, "Aqrabu ma yakunul abdu inda rabbihi wa huwa sajid, fa akthiru ad-du'a." Pinakamalapit ang alipin ng Allah sa kanya kapag siya ay nasa kalagayan ng sujud. Kaya magdua po tayo sa kalagayan ng sujud, kahit anong lengguwahe po gamit natin. Okay? So bigkasin natin at huwag natin itiklop yung bibig natin. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.